Morning, good morning everyone. Happy Sunday! Nagpapakulo ako ng water, mga kapatid. Ang lulutuin ko po ay ubod. Ubod. Ubod ng saging. Ito po yun, mga kapatid. Ayan. Kumulo na kaya ilalagay na natin yung ating ubod. Ay. Ayan. Papakuluan lang muna natin. Binigay po ito, mga kapatid, from Batanes. Thank you sa nagbigay ng ubod. First time ko itong magluto ng ubod, mga kapatid. Ayan. Nagsangkutsa lang tayo ng bawang at saka sibuyas. Papakuluin lang muna natin, mga kapatid. Ayan na, mga kapatid, kumukulo na yung ating ubod. Ubod ng saging. Ayan. Palalambutin pa muna natin. Malambot na guys ang ating ubod. Lalagyan natin guys ng sibuyas dahon. Ayan. Natikman ko na rin, mga kapatid, ang sarap. Para din siyang bola-bolang puso ng saging. Ito lang, ubod ng saging. Ayan, luto na. Off na natin. Good morning, good morning. Happy Sunday, everyone. Ingat po dahil maulan na naman po. May God bless us all. Thank you. Bye.